Andi Eigenmann ipinagmalaki sa lahat kung gaano kabuting ina at kung gaano sila kamahal ng kanyang kapatid na si Gwen Garimond ng kanyang yumaong ina na si Jaclyn Jose. Sa ginanap na eulogy ceremony nitong Martes ng gabi sa ikalawang lamay ng yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose ay hindi napigilan ng kanyang panganay na anak na si Andi Eigenmann ang maging emosyonal at maiyak matapos nitong alalahanin ang mga magagandang alaala na iniwan ng kanyang ina. Ayon kay Andi Eigenmann ay sobra-sobra umano ang pagmamahal na ibinigay sa kanila ng kanyang kapatid na si Gwen Garimond ng kanilang ina na si Jaclyn Jose. Gayunpaman ay kahit na sobra-sobra umano ang pagmamahal ng kanyang ina sa kanila ay nagkaroon pa din umano ng puwang sa puso ng kanilang ina ang mga naging kaibigan at nakatrabaho nito sa showbiz. Ayon pa kay Andi ay sigurado siya na kung nasaan man ang kanyang ina ay masaya na ito dahil alam nito kung gaano siya kamahal ng mga taong naiwan niya. Ang mga nagawa ni Jaclyn Jose sa mundo ng Philippine showbiz ay hindi nga matatawaran dahil isa ito sa mga haligi ng industriya. Narito ating panuurin ang buong madamdaming mensahe at huling pamamaalam ni Andi Eigenmann sa kanyang yumaong ina na si Jaclyn Jose.
Sa Dreamscape at sa ABS-CBN sa gabing ito at sa pagdalaw ninyong lahat para makiramay sa pagkawala ng aking nanay. Hindi ko po ma-explain kung paano nagiging posible na alam ko rin lahat ng mga taong nandito ngayon, sinasabi kung gaano kami ng kapatid ko na si Gwen, kung gaano kami kamahal ni nanay. Ganong kalaki yung puso niya na sobra, sobra, sobra niya kami minahal. Pero kahit lahat ng pagmamahal na ibigay niya sa amin, naging posible pa rin na magkaroon siya ng malaking matira para sa inyong lahat. Besides dedicating her life to me and my brother, she also dedicated her whole life to her craft. She's been so passionate about it. Mahal na mahal niya rin kayong lahat. Alam ko na sobrang saya niya na malaman na lahat kayong minamahal niya, minamahal din siya. Maraming salamat po. Maraming salamat.
Hi, Tita. Ito na yung meet up natin. Di ba nakakaloka? Yung dapat tayo ay mag-wondering, eating and everything. Ganito mo ko kinita. Apaka mo rin talaga eh, no? Hi, Tita Jaclyn. We're gonna miss you so much. So, napakaganda ng iyong pasabog dito, Tita Jaclyn. Ang bongga ng iyong mga pa-flowers. O, diba? Charot, charot.
Nominasyon at mahigit isang dosenang parangal sa pelikula mula sa
Diba? Oh, ganyan. Tapos gusto niya yung ganda-gandahan siya. Ganon.
Pero ang pinakatumatak sa mga Pilipino ay ang kanyang performance
Say, I know, dapat perfect angle. Say bye-bye to Tita Jaclyn.
Bigay kay Jose ng Best Actress Award 2016 Cannes Film Festival.
Love you.